<laughs> Ayun na nga, darling. Hinanapan tayo ng ID <laughs> ng ating guard. So, ayan. Dito tayo ngayon sa aking office. Isasubmit ko kasi yung aking, yun na nga, yung APE result ko. Annual physical exam. Kasi required <laughs> ng company. Ayan. Galing nga akong nag-ikot after ng shift. Today is my rest day actually. Rest day ko po ngayon. Tumawid lang ako. May kotse. Rest day ko, kaya malaya akong nag-ikot. Mamaya na ako iidlip. Di pa kasi ako inaantok. So, nag-accessories. <laughs> Nagtinda-tinda muna ako ng accessories. Kumusta kayo mga darling? Medyo madilim dito, ha? Hindi makita. And dala-dala ko ang aking accessories cart. Ayan. Mga darling, how are you? How are you? Kumusta kayo dyan? Napasok tayo sa office. Ayun. Ayan, nandito sa office, namimiss ko. Yun lang kasi work from home ako. Kaya, nakakarating na tayo pag meron tayong mga kailangan gawin dito sa office. Tulad niyan. Pasok na ako sa office. Hi, darling. Magpapasa lang ako ng APE. Saan ko ito pwede iwan?
Ano yun, no?
Ah, mga paninda ko. <laughs> Accessories. After na shift ko kasi nag-iikot-ikot ako. So, saan ko ito pwede iwan? Ah, yeah, that's right.